Pinahanap ka nga ng mga viewers dahil may mga gusto silang tanungin sa'yo. Okay. May nag-message kasi doon sa upload ko, galing po kay Bioli Mejia. No? Sabi ni Ma'am Bioli Mejia, mga kababayan, sakaling may gustong umampun sa bata, papayag ka ba, Ining? Sabi niya, from USA po ang gustong umampun.
Kahit po nahihirapan po kami sa araw-araw, di ko po siya kayang iwan at mawala. Kasi po yung anak ko po yung kalakasan ko eh. Siya po nag-aalis ng pagod ko.
Mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan, saan man po kayo naroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga kababayan, sa araw na ito, muli kong hinanap yung aking nadaanan na batang ina na nagtitinda ng kangkong. At salamat sa Panginoon sa aking pag-iikot after 2 hours dahil nung una ay hindi ko nakuha eksaktong address. Pero nagbakasakali po kami, ang Team Daddy Frankie, na hanapin muli dahil yun po ang request ng ating mga viewers, ating mga manonood. Nagsabi sila na kung maaari ay balikan ko daw at kausapin kong muli dahil talagang kahabag-habag, nakakaawa ang sitwasyon ng bata at ang batang ina na 17 years old. Mga kababayan, samahan niyo po ko at nandito na siya ngayon sa malapit sa amin para kausapin ko at maiabot ang kaunting tulong na ipinapaabot ng ating sponsor. Sino nga kaya ang sponsor na nagbigay? Samahan niyo ako mga kababayan. Let's go! Neng, kumusta ka na?
Ayos lang po.
Oh, pwedeng tumabi?
Opo.
Okay. Pwede ka bang makausap?
Sige po.
Okay. Kumusta ka na?
Ayos lang naman po. Tuloy pa din po yung pagtitinda.
Oh. Kumusta naman na yung anak mo?
Ayos lang din po.
Ano iniinom niya?
Binigay po ng babae po kanina yung
Ah, binigyan. O, napansin ko kasi nandoon kami, pinagmamasdan ko kayo. May mga nagbibigay din sa'yo.
Opo.
Mga naawa.
Opo.
Oo, kasi naman, talagang nakakaawa yung sitwasyon mo. Ano yung pangalan mo ulit?
Angel po.
Angel. Tapos tama ba yung nasa natandaan ko, 17 years old?
Opo.
Nag-lunch naman na kayo.
Opo.
Kumusta ang baby mo? Mabuti, hindi sakitin, no?
Hindi naman po.
Thanks to God. Oo, alagaan mong mabuti. Huh?
Opo.
Kumusta ang benta?
Ayos naman po. Madami naman pong nabili.
Ah, maraming nabili.
Opo.
Okay. Alam mo, Ineng, napanood mo ba yung in-upload ko na video natin?
Opo.
Maraming naawa kasi sa'yo. Tapos sabi ng mga viewers natin, balikan daw kita, hanapin daw kita. So, ayun mga kababayan, si Angel po. Ayan, marami na akong natulungan. Puro Angel yata ang pangalan eh, no? Tapos ito, si Angel na naman. Mga kababayan, si Angel po ay 17 years old at may anak siya na 11 months. Ayan. At ayun, pinahanap ka nga ng mga viewers dahil may mga gusto silang tanungin sa'yo, no? Na gusto ko ring malaman dahil naawa sila sa'yo, hindi lang ang Team Daddy Frankie, no?
Opo.
Sana, sabi nila, sana ligtas ka, sana okay ka lang. Sana kasi bata ka pa, hindi pa huli ang lahat, sana magkaroon ka ng magandang future, lalong-lalo na sa anak mo. No?
Opo.
Buti wala kang pasok ngayon?
Sa Miyerkules pa po.
Ilang araw ang pasok mo?
Tuwing Miyerkules lang po, isang beses po sa isang linggo.
Ah, I see. Kasi ALS, no?
Opo.
Oo. Hanggang kailan ka matatapos sa pag-aaral mo?
Sa July 5 pa po.
After nun,
Magtatrabaho na po.
paano yung baby mo kung magtatrabaho ka?
Papaalaga ko po muna sa lola niya.
Ah, sa lola.
Opo.
Kaya pang alagaan ni lola.
Opo.
Angel, okay lang idikit ko to sa'yo?
Opo.
Sige, para maganda marinig, ah. Okay. Hello, baby. Mic lang yung dinikit ko sa mama mo, ha? Okay. Angel, may sasabihin ako. So, hindi puwersahan. Kasi nagwo-worry talaga kami sa iyo. Mayroon kasi kaming bahay, parang tirahan ng mga kagaya ninyo.
Kung sakasakaling dalhin ka namin doon, papayag ka ba?
Puwede po pag-isipan ko po muna.
Kasi doon sa bahay, shelter namin yun eh. May shelter kami. No?
Opo.
Hindi ko lang muna sinasabi ko anong address. <clears throat> Pero malapit lang din. Para mas matulungan ka namin, para din sa anak mo. Kasi nakikita ko na nandito ka. Although hindi ko pa alam kung nasaan talaga yung anong status ng bahay ninyo. Pero pwede rin bang ihatid kita sa bahay nyo para makita namin ang sitwasyon mo?
Opo.
Pwede rin.
Opo.
At pag-isipan mo rin kung gusto mo, sa shelter namin may pagkain naman, may kalan, lahat meron, may pagkain kayo.
Ang
Pero yon ay hindi namin pwersahan kasi ang dinadala talaga namin doon, yung mga homeless, yung mga wala talagang walang-wala.
Opo. Opo.
Pero kung ano yung ikagaganda ng buhay mo, lalong-lalo na sa baby mo, yun doon tayo, no?
Opo. Ang hirap po kasi mapalayo din po yung anak ko sa papa niya. Tapos ang gusto ko lang po na buo po kami, kahit mahirap po yung buhay namin.
Gusto mo buo yung pamilya nyo. Sa bagay, oo.
Opo.
Eh, kung mahal ka naman ng asawa mo, mahal mo rin siya, di ba?
Opo.
Pero sana maging masipag siya.
Ngayon po nagsisipag na po siya magtrabaho. Eh, kasi po iniisip niya po yung anak niya.
Sana ganon. Kasi alam mo, kaya naawa yung mga karamihan dahil sa nalaman namin nung una na sabi mo walang trabaho. Sana maghanap ng trabaho yung asawa mo, no?
Nag-extra po siya ngayon ng trabaho po.
Ah, very good. O nag-extra.
Para po may makain daw po kami.
Anong trabaho?
Ano lang po, labor lang po.
Oh, wag mong nililibor kahit na construction or what. Basta pinagpaguran. Importante yun, ha?
Opo.
Huwag natin maliitin yung mga labor o kahit anong klaseng trabaho, no? Basta malinis at maayos na paraan, walang problema yun. Matanong ko pala, kumusta yung perang binigay namin sa'yo? Anong ginawa mo?
Ano po, binayad po namin dun sa nagpaanak po sa'kin para po maayos po yung birth certificate ng anak ko.
Ah,
Kailangan po kasi yung pirma niya po.
per-perma ng nagpaanak.
Opo.
So yun ay binayad nyo.
Opo, tas yung natira po ibinili ko po ng diaper niya.
Very good.
Tapos bumili din po ako ng ano po, bigas.
Mm.
So, anong sabi ng asawa mo nung dumating ka, may pera ka?
Ano po, saan ko daw po kinuha yung pera ko?
Oh.
Sabi ko po, tinulungan po ko ninyo.
Mm.
Kasi po nakita niyo po ako nagtitinda po sa kalsada.
Okay. Okay.
Tapos natuwa naman po siya kasi po nakabayad na po kami dun sa nagpaanak po sa akin. Naayos na po namin yung birth certificate po ng anak ko.
Yung mama mo, hindi kayo nagkakausap ng mama mo? Hindi ba dapat ano, magkasama kayo ng mama mo? Hindi talaga po pwede para magabayan ka araw-araw?
Hindi na po kasi kami nagkikita eh.
Hindi kayo nagkikita? Gaano na kayo katagal hindi nagkita ng mama mo?
Opo. 2 taon na din po.
Mm. Kahit sa cellphone, hindi kayo nagkakausap?
Hindi po eh, wala po kasi siyang cellphone po.
Okay. Mm. Buti naglalakad-lakad na yung anak mo, no?
Opo.
Mm. Basta ingatan mo lang na hindi mauntog-untog, no? Kasi wala na tayong pera, tapos magkauntog, madisgrasya, iwasan natin yun, ha? Lalo na't babyng-baby pa.
Opo.
Kalikutan pa lang yung ganyang edad, no? Hindi pa niyan alam kung ang saan madidisgrasya, wala pang alam yan, no?
Opo. Opo.
Sanay ka naman sa ano, pero napansin ko parang medyo payat ka. Huh?
Ano po kasi, nagbe-breastfeed po ako pero hindi pa din po sapat.
Mm. Oo. Hindi, kasi doon ka pumapayat kasi breastfeed ka. Tapos ulam, baka wala, parati. Kaya mas maganda kasi kung sinabi mong once a week lang pasok mo, dapat dagdagan mo yung tinda mo, no? Napansin ko rin mga kababayan, maraming nag-aabot sa kanila yung mga dumadaan, hindi man bumili, nag-aabot sila, ano?
Opo.
Oo, kasi naawa sila sa anak mo, no?
Opo. Kaya sinasabihan din po ko bakit daw po kasama ko po yung anak ko.
Oo.
Ang sabi ko naman po, wala pong magbabantay kasi po yung papa niya po nagtrabaho.
Mm.
Wala pong mapag-iiwanan sa kanya eh.
Hmm.
At saka po sa akin din po siya nadede kaya hindi ko po maiwan.
So, Angel, siyempre, ramdam ko yung hirap na pinagdadaanan mo ngayon, no? At lahat, alam ko lahat ng magulang, walang ibang inisip yan kundi kapakanan at future ng kanilang anak, no?
Opo.
Hindi ka ba nahihirapan sa sitwasyon mo ngayon?
Nahihirapan naman po pero kaya naman po.
Kaya.
Opo.
Tapos isa pa, alam mo nung in-upload natin yung video mong una, may nag-message sa akin, okay lang na gustong iparating sa'yo. Okay lang ba?
Opo.
Huwag kang magagalit sa amin ha. Ito ay tanong lang naman ng mga netizen kung ano ang magiging reaction mo. Okay lang?
Opo.
Okay. May nag-message kasi doon sa upload ko, galing po kay Bioli Mejia. No? Sabi ni Ma'am Bioli Mejia, mga kababayan, sakaling may gustong umampun sa bata, papayag ka ba, Ining? Sabi niya, from USA po ang gustong umampun. No? Huwag kang magalit sa akin. Sige lang. Yung hirap na nararamdaman mo, ilabas mo sa amin, okay lang yan. Iiyak mo lang yung pagod. At pag nailabas natin yan, pag naiyak natin yan, naintindihan kita, syempre, pag anak nga naman talaga pinag-uusapan. Pagdating sa anak, kaya gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, huwag kang magalit. Ipaparating lang namin yung gusto iparating ng netizen. Ayan mga kababayan, no? Kahit ako na makikinig lang sa sinabi niya, napaluha din ako kasi syempre magulang din ako. Sino ba naman ang magulang na hindi masasaktan pag pinag-uusapan pa lang na mapalayo na yung anak, di ba? So ramdam na ramdam ko sa kanya, gaya ng sinabi niya, kahit gaano daw sila kahirap, hindi niya matatanggap na malayo ang kanyang anak. Bakit?
Kasi po, yung anak ko po yung nagbibigay po sa'kin ng lakas sa araw-araw. 'Pag nahihirapan po ako, tinitignan ko lang po yung anak ko. Anak ko po yung nag-aalis ng pagod ko.
Yun. Oo, tama ka dyan. Lalo na angel yung mga yan, no?
So, ayun. At gaya ng aking sinabi, huwag kang magalit at hindi rin naman nila ipinipwersa, hindi nila ipinipilit to. Kumbaga, ipinaparating lang, no?
Opo.
Yan po ay katanungan or mensahe ni Bioli Mejia, isa nating tagapanood mga kababayan. Kaya huwag po kayong magalit. Alam ko, magkakaiba tayo ng opinion, kaya nagpapasintabi kami sa maaga pa lang, no? Kanya-kanya pong opinion gaya ng aking sinabi. Pero narinig niyo mismo ang sagot ni Angel sa atin lahat at naiyak pa nga siya sa sagot niya. Dahil kahit tanong pa lang, siyempre, bilang magulang, masakit talaga na mawalay, mawala. Pag-usapan pa lang na mawala ang anak, napakasakit po yan mga kababayan, no?
Opo.
Okay, so Angel, pag-isipan mong maigi yung mga, pati ako naiyak eh, mga sinasabi namin. Meron kaming shelter, pero parang malabo mangyari. Pero huwag kang mag-alala kasi gaya ng sinabi mo na ayaw mo ring masira ang pamilya ninyong mag-aama, mag-iina. So sana tuloy-tuloy ang pagsisikap ng asawa mo. Sabihin mo sa asawa mo, huwag siyang maghanap ng extra-extra.
Opo.
Kailangan regular. Although talagang sigurong hindi pa maipipix kasi ilang taon ba asawa mo?
17 din po.
17 din po. Pero sana dahil pinasok ninyo to, may anak na kayo, iset aside na natin yung edad na 17.
Opo.
Maghanap tayo ng trabaho na kaya ng ating katawan. Pero hindi porket sinabi ko yun, abusuin nyo na yung katawan nyo.
Opo.
Ingatan nyo pa rin yung katawan nyo. At laging nandito rin ang Team Daddy Frankie, pero syempre, kailangan magsikap dahil yung paulit-ulit kong sinasabi, ginawa nyo yan, ginusto nyo yan, panindigan nyo, ipakita nyo, at kayo mismo ang gagawa ng kapalaran ninyo.
Opo. Opo.
No?
Opo.
So, ang pinaka-second reason kung bakit ka namin hinanap muli dahil sa Team Rise Above, dahil po kay Tita Honey S, na napaiyak nung nakita ang sitwasyon mo. Kaya agad-agad sila nagpadala sa akin ng pera para sa anak mo. No? Sana makatulong to. Galing kay Tita Honey S from Team Rise Above, no? Ito, meron silang binigay na 5,000 pesos. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Galing yan kay Tita Honey S from Canada.
Marami.
Kaya mga kababayan, napakalaking bagay po ang pag-share ninyo ng mga videos natin para mapanood ng mga kababayan natin kung ano nangyayari sa mga kababayan din natin na nasa laylay mga kagaya nila. At sa mga may mabubuting kalooban na panood nila, agad-agad nagpaabot sila ng 5,000 pesos. At alam ko, Malaking bagay makatulong para sa anak at sa pag-aaral din ni Angel. Angel, anong masasabi mo sa natanggap mong blessing sa araw na ito?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po sa akin ng blessing, pati po sa anak ko. Malaking tulong po ito sa amin. Pambili din po ng pangangailangan ng anak ko, pati po ng mga vitamins niya.
Kung ano yung priority para sa iyo, kasi nagpapadidi ka, at para sa anak mo, yun ang una ninyong gagawin, ha?
Opo.
Ingatan mo yung pera, napakahirap kitain ng pera. No?
Opo.
So, ano, total, hapon na. Okay lang ba na ihatid ka namin sa bahay mo? Gusto rin namin makita kasi yung kalagayan mo sa bahay.
Sige po.
Okay lang.
Opo, ayusin ko lang po yung paninda ko po.
So, pero syempre, mga kababayan, bago kami tuluyan na lumisan dito, magpapasalamat po muna si Daddy Frankie, syempre, sa inyong lahat na mga tagapanood, lalong-lalo na rin po sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa abroad, lahat-lahat po kayo, mga subscriber, followers, thank you so much po. Ayan. Angel, magpasalamat tayo sa nagbigay ng, sa sponsor natin today. Maraming maraming salamat kay Tita Honey S. Angel.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po sa amin ng blessing. Malaking tulong po ito para po sa amin ng anak ko. Mabibilihan ko po siya ng gatas po, tsaka po ng vitamins niya.
Tapos ayusin mo rin yung sarili mo, magpataba ka, may vitamins ka rin, ha?
Bibili na lang po.
Oo, kasi medyo payat ka para malakas ang resistensya mo, matibay ang ina para alagaan ng anak.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige. So, mga kababayan, ihatid natin siya sa bahay para gusto ko rin makita, no? So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat and God bless po.